Murag para nako sila pod himong instrumento to extend some someone's life or somebody's life. Para nako mo to ako ang buhi example nga nakaagi ko, naka-experience ko ingon ana. Ah, tungod nila na-extend akong life. Mo to nga kuan gyapon, di gyapon nato sila i dili gyapon nato sila i-judge nga imali ang ilahang mga practices. It's because na naman po yung mga testimony sa kuan. Mayon sila nga kuan, mayon sila nga iya daw kuno sa dautan nga power, pero para nako murag dili man siguro dautan kay naayo gani ta, naayo gani ko ato. Nya mayon sila nga didto ka duol sa kuan kanang C F D, Catholic Faith Defender, kang kuan na to nga tao nga grabe ka maayo kay mo kuan mo, mo heal, no? What if wala siya sa among area, na ako sa bukid, ang available is kadto rang albularyo. So magdepende ra gyud na siya sa situation situation nya. Kung huwaton pa to nako, wato pa Cebu or kuan, wa na ko, di na ko tsugi na ko. Mao to nga thankful gyapon ko arang mga ingon ana. Nara pod sa inyo kung mutuo mo, basta sa ako ah, sa akong experience mutuo gyud ko. Unya um, taas-taas na pud ako na share, no. Aw, dugay pa man. Mo nang akong masulti about ingon ani nga magrespeto ay lang siguro nya, di lang pud ta mo judge. Uh, although naay mga ingon ingon sa mga kuan nga dili na mao ang practices, pero di man nato ma-blame gud kay mao naman na ang kuanan, mao naman na ang ilang na murag ilang na dak-an or ilang na mat-an, yung na ba nga before nga wala pa ang mga Spaniards, kay ang nagdala biya sa simbahang kuan Katoliko ang Span Spanish baya. Kung, kung mabasa ninyo sa history, si Magellan ang kuan ana nagdala, kay sa unang panahon kay kung dili ka mag-convert sa ilang kuan, ila kang ila kang pamatyon. So mao to nga na kuan diri na kuan ta, nasakop ta sa Ispan ha, Espanyol sa unang panahon. So kung naay mga ingon ana sa inyong lugar, sa inyong kung depende ra pud na sa inyo, ano.
Kay wa man ta nakasayod, ang Ginoo ra may nakasayod sa tanan gyud man ang di gyud ta pwede mo judge. Ako personal I personally di jud ko mo judge og mga ingon ana, no, because naka-experience jud ko. Murag ako ang murag buhi ko nga saksi ng mga ingon ana. Nya di man pud ta di man pud ta kuan bright.
No, naanad man gud siya. Naanad niya.
Di man ta kuan di man ta man ta kanang gaid kanang wisdom nga ma mahibalo ta tanan, di ba? So ang ako lang nga mag magrespeto ay ana ba, kay mao gyud na ang pinakaimportante. Kay bitaw sa Katoliko bitaw og giikon man pud nila diri, gi-emphasize man pud nila nga kuan, ah, katong ang giingon gaina nga magrespeto respeto ay og tungod kay dili baya basta-basta ang gibuhat ni Jesus Christ sa kuan, ah, sa iyang kaugalingon, iyang gisakripisyo iyang kaugalingon para maluwas tang tanan. Di ba? Di ba? So kung about atong mga ingon adto, no, naa ra pud na sa inyo ha. Kay ako naka kuan man gyud ko, naka-experience man gyud ko. Feeling nako ah gihimo silang instrumento sa Ginoo para ma-save akong life. Buhi ko hangtod karon. So taas naman kay akong kuan video, so unya na pod siguro ko mag-share, no. Sige, thank you for watching, mga idol, no.